So guys, yung sa mga hindi pa nakakita ng ganyang klase ng mga hayop, ah, uh, dito lahat sila, oh. Lahat sila guys, so nakakatuwang tingnan, no? Na may mga nabuhay pala ng klaseng ganitong mga animal dito.
Alin? Yan pala ano, yung pinreserve lang. Ah.
Si Lolong, ang galing mo si Lolong. Guys, ba sa bahay ni Lolong. Ayun si Lolong guys. Pinakamalaking buhaya.
Si Lolo.
Hmm. Pinakamalaking buhayang natagpuan dito sa Pilipinas, no? Ang laki niya guys, ang laki niya, sobrang laki niya. Sobrang laki niya guys, oh. twenty foot, twenty foot, halos twenty. Halos twenty foot mate, ano siya? twenty foot siya. Ang laki niya. Ayan guys, ang laki niya. Ito yung dinadayo ng tao dito. Grabe, ang laki niya. Grabe, ang laki niya. Ang laki ni Lolong guys. Oh. Swerte na rin tayo at nasaksihan natin itong buhaya na ito. Ayan guys. Oh. Si Lolong talaga yan guys. Si Lolong talaga yan. Sama natin pang.
Sa bibig ka? Ipasok mo na kaya ako sa bibig. Day, hindi, day.